Pinagkakitaan nga ba ni Zeinab Harake ang engrandeng kasal niya? Sa dami ng video uploads, likes, at views, hindi maiwasang isipin ng ilan na milyon-milyon ang kinita niya sa kasal pa lang. Pero ngayon, nagsalita na mismo si Zeinab para itama ang mga haka-haka. At ang sagot niya, siguradong ikagugulat mo. Sa isang post, diretsahan niyang sinabi, hindi lahat ng pinopost na video ay kumikita ng pera. Aminado siyang marami siyang nakikitang komento at post na nagsasabing nabawi na raw niya ang gastos sa kasal. Pero nilinaw niyang malayo ito sa katotohanan. Hindi raw pera ang habol niya sa mga wedding videos. Ang habol niya, ang moment at feeling. Kaya kahit may option siyang gumamit ng mga tunog o musika na monetizable, mas pinili raw niyang gamitin ang mga copyrighted music dahil mas swak ito sa vibe na gusto niyang iparating. Sabi pa niya, mas pipiliin ko yung feels ng bidyong mapapanood nyo. Kadalasan sa mga videos ko, copyright ang music. At dahil dito, hindi siya kumikita sa mga iyon. Sa katunayan, may mga screenshot pa siyang ipinakita na nagsasabing, "Your video is being claimed by someone else." Ibig sabihin, ang kita ng video, napupunta sa may-ari ng music, hindi sa kanya. Dagdag pa ni Zeinab, sana raw ay alam muna ng mga tao ang social media rules bago mag-comment. Hindi raw ibig sabihin na trending ang video ay pera agad ang kapalit. Nagpaalala rin siya tungkol sa mga naglalabasang fake news online. Aniya, iwas din kayo sa mga fake news. Again, di lahat ng nakikita nyo online, re-uploads ay totoo. Sa kabila ng lahat, nanindigan si Zeinab, hindi pera ang dahilan ng mga wedding uploads niya. Para sa kanya, mas mahalaga ang emosyon, ang alaala, at ang kasiyahan ng moment. Kaya sa susunod na makakita ka ng viral wedding video, isipin mo muna, views man yan, hindi ibig sabihin may kasamang kita. Minsan, hindi views ang goal, kundi ang puso ng bawat eksena. Please like, comment, share and subscribe now. Thank you for watching.